Ayun, good morning mga tol. Titignan natin tong binubuhusan nilang kalsada mga tol. Malapit na dito sa lugar na kinaroroonan ko eh. Ayan. Mixer. Mixer yung ano, nagbubuhos mga tol. Ayan oh. Hindi lang nila pinipison mga tol, kaya madaling ano, madaling mabiyak-biyak yung simento nila. Bakit kaya ganun? Mga kontraktor walang gamit. Ito, tinambak nila to, pero wala nang pison-pison yan. Ginulungan lang ng truck. Ayan oh. Buhos. Laki ng bag oh. Bag ng simento. Laki ng Ayan mga tol. Buhos sila, buhos. Sa vlog oh. <laughs> Ayan mga tol oh. Ayan, isang truck. Kapal ng buhos oh. Ayun mga tol, may dalang timba oh. Magkahakot ng halo yun oh. Sisiminto ng bahay siguro yan. Ganyan karami yung isang mixer. Oh, dami. Parang ano. Dami pa. Dami din yung laman eh, no?
Ayan oh, naghahakot ng halo oh. Kaya pala matagal mapuno yung kalsada dahil hinahakot eh.
Lalagay mo sa pala. Pala, Lord. Pala.
Dami. Dami din laman eh, oh. Oh. Dami palang laman yan. Isang mixer. Boss. Ayan na mga tol, ubos na. Ang karami, oh.